Hello mga kasimple, for today's video, another day, another new video na naman, another dollar na naman ang kasimple nyo. Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa laging nanonood ng aking videos. You know naman mga kasimple, it medyo okay-okay na naman tayo. So magsisimula na tayo sa panibagong araw, panibagong work natin. So magwo-work na pala ako. Ayan na nga, medyo na nga yung mata natin, iba yung pakiramdam pa. At iba pa rin yung pakiramdam natin mga kasimple. Ito na nga ang kasimple nyo dahil eh natatakot baka matanggal sa trabaho. Ayan na nga kahapon, hindi talaga ako mapakali. Kasi tinawagan ko ang H R ko, hindi siya sumagot. Monday kasi mga kasimple, busy-busy siya. At pagpunta ko nga sa office, sabi ko, bakit mo ako hindi mo ako sinagot, ma'am? Sabi niya, pasensya ka ni Rene, meron akong meeting, ang dami ko, may mga anak ko pa tumatawag sa akin. Busy pa ang opisina, lahat busy. Kaya sabi ko, ay naku ma'am, walang okay-okay kaayo yan. Basta, hindi lang ako mawala ng trabaho. Sabi niya, loko ko talaga Rene. Bakit ako, bakit uh, may sakit ka, kailangan mo magpahinga. Kaya nga, mayroon tayong sick leave para yan ang gagamitin natin every time tayo ay nagkakasakit. Habang ikay nagpapahinga, ikay nagkakaroon ng bayad. O diba, sana all may bayad sa nagpapahinga ka sa bahay na may sakit ka, binabayaran ka ng company, company nyo. O diba, sana all. Kaya sabi niya, okay lang, okay Rene. Sinabi ko naman sa boss natin na ikay nagkakasakit. Ito na nga kahapon mga kasimple, pagpunta ko sa area ko talaga, yung big boss namin nandoon. Sabi niya, hey Rene, kumusta ka na? Sabi ko, ito pa, nakahinga pa rin ma'am. Ayan na nga mga kasimple. Ayun na nga, sinurpresa na ako ng boss ko. Tinanong ako about sa mga promotion doon sa area namin. Nakatunganga talaga ako. Pero nadala-dala pa rin mga kasimple. At least na-memorize nga mga kasimple nyo ano mga promotion doon sa area. Kaya ito na nga, balik tayo sa ating uh, nakublaan talaga ang kasimple nyo. Baka matanggal sa trabaho. Kahit yan. Kahit iba pa ang pakiramdam, talagang pumasok talaga ako mga kasimple at nag-drive akong mag-isa. Hindi na ako nagpahatid kay Papang Kano. Kasi ayaw ko nang madisturbo ang mga anak ko pag natulog na sila. Tulog na silang lahat pag uwi ko sa bahay. Kaya ito na nga, ito ang buhay abroad. Kahit alam mo may sakit ka, pumapasok ka dahil ayaw mong mawala ng trabaho. Dahil kapag mawala na ng trabaho, wala ka ng pera para sa mga mahal mo sa buhay sa Pinas. Kaya ito na nga mga kasimple.
Nagda-drive na ako papunta ng work. Kaya sabi ko, sasabihin ko sa lahat, maraming maraming sala- salamat sa panonood nyo ng aking videos. Support nyo sa akin mga kasimple. Thank you so much. Ayan, balik tayo sa ating, uh, at talaga, talaga mga kasimple, umiiyak talaga ako. Tumawag ako sa aking amo, sa, sa opisina, sa H R namin. Hindi niya talaga akong sumasagot. Kaya kinumpronta ko siya pag-abot ko, pagdating ko doon sa office. Sabi ko, hindi mo ako sinagot, ma'am. Sabi niya, pasensya ka na talaga rin eh. Hindi kita nasagot. Nalilito na ako dito sa office ko. Kasi yung babaeng yun, eh, bagong-bago lang talaga sa office. Siya ang nakapalit ng Pilipina, nasa H R. Kaya hindi siya masyado talaga mga kasimple. Inuuna niya talaga yung trabaho niya doon sa office niya. At least din, pinaalam ko din sa department ko na eh, may sakit ako, kaya hindi ako makapasok. Eh, alangan naman. Kaya ayan na. Kasimple nyo, nagbabalik sa work, mga kasimple. Medyo okay-okay na tayo. Ayan na nga. Pero mga kasimple, hindi talaga maiwasan nga magkurog-kurog ta, oy. Manginginig pa rin mga kasimple. So, kinakaya ko talaga mga kasimple. Nagtatrabaho pa rin. Kaya ayan na. Mao nang kinabuhi sa abroad, ha. Kahit nagkakasakit ka, iba pa ang pakiramdam mo, pumapasok ka. Tinatanong niya ako, may savings ka pa rin na oras? Sabi ko, mayroon pa. Oh, bakit pumasok ka? Iba pala ang pakiramdam mo. <laughs> Sabi ko, natatakot ako, baka matanggal ako sa trabaho. So, kulang talaga to si Rene. Ayan. Ayan na nga mga kasimple. Please don't forget to follow and share. Thank you, thank you po sa lahat po ng nag, ano sa akin. Mga nanonood ang aking video, sa mga nagsishare, sa mga nag-send.